Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So ito isang bagong problema na naman. So nag-D I Y si customer, no? Nagpalit siya ng bagong regulator at bagong battery, no? So ang problema niya, hindi pa rin nagkakarga yung kanyang battery. So ayan, uh, bago na yung kanyang regulator, pinalitan niya ng bago. So ang problema niya, hindi pa rin daw nagcha-charge yung kanyang battery. So yun yung concern ni customer. So, tapos kapag ka i-start mo, so ayaw na mag-start, talagang lobat na lobat na yung battery. So yun yung ating susolusyonan ngayong araw na to mga kabajaj, no? So pakinggan nyo yung kanyang starter at talagang ayaw na halos magredondo, no? Dahil nga sa bagsak na bagsak na ang voltage ng battery. So itetest muna natin yung kanyang battery voltage kung ilan pa ba ang volts ng battery at hindi na kayang paikutin yung kanyang starter, no? So ayan mga kabajaj. Uh, ilalagay natin sa direct current, no? So ayan, uh, halos ten volts na lang yung kanyang reading ng battery, no? Lobat na lobat, ibig sabihin hindi nagkakarga. Kapag ka ganito ang problema, ang gagawin nyo mga kabajaj, itetest nyo muna yung kanyang uh, charging coil, no? So ayan, paano ba mag-test ng charging coil? So ilalagay nyo yung inyong multitester sa two hundred ohms, tapos i-check nyo dito sa socket, itong socket ng stator coil. Ito yan, tatlong kulay dilaw yan mga kabajaj, no? Sa kapag ka carb type, so ganito ang style ng kanyang socket, no? Medyo maliit lang. So sa F I, palapad ang kanyang socket. So ayan mga kabajaj, kung mapapansin nyo yung kanyang uh, socket ay medyo sunog na. So ibig sabihin umiinit yan, no? Kaya nagkakaganyan ng kulay, nasusunog. So ayan mga kabajaj, no? Nasa two hundred ohms yan, tapos susundutin nyo yung mga connector. So kahit magkabali-baliktad yan, basta magre-reading yan mga kabajaj. Pagka hindi nag-reading yan, ibig sabihin may problema na dun sa magnetic coil, no? So ayan mga kabajaj. Uh, yung isang magnetic coil niya, yung charging coil ay wala na reading, no? So tapos itong isa, ang taas na reading niya, halos thirty-eight ohms, no? So ibig sabihin grounded na, may problema na. Tapos itong isang, yung pangatlong charging coil, napakataas din na reading, so halos grounded na, no? So yan yung problema mga kabajaj. Uh, yung kanyang charging coil ay may problema na. So bubuksan natin yan mga kabajaj, no? Para ma-check natin yung stator kung may sunog na, no? So malamang sa malamang na meron na sunog ang magnetic coil nito mga kabajaj. So yan yung dap, uh, tamang pag-test kapag ka ayaw mag-charge ng inyong battery, no? So bago nyo palitan ng parts o bago kayo magpalit ng regulator, eh, i-test nyo muna yung kanyang charging coil at maaaring isa ito sa dahilan ng hindi pag-charge ng battery mga kabajads, no? Na kahit bagong palit ng regulator nyo, eh, hindi pa rin nagcha-charge at hanggang sa mapauwi kayo sa pagpapalit ng battery tulad nito na nagpalit din ng battery, so hindi pa rin nagcha-charge hanggang sa ayan, talagang lumaki na ang gastos ni customer. So ito, ang possible nitong sira ay itong stator coil dahil yung kanyang charging coil ay hindi na halos gumagana yung dalawa, no? Isa na lang ang nagbibigay ng charging. So napakahina na mga kabajads. So yan yung mga simpleng idea kapag ganito ang Okay, yan mga kabajads, no? So bubuksan natin itong part ng magneto side. So tatanggalin muna natin itong pinaka muffler, no? So tapos yung kanyang oil cooler at yung engine cover. So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea. So advice ko lang na bago tayo magpalit ng parts, eh ugaliin muna natin i-check yung mga dapat i-test para hindi tayo uh, mamalmaan ng gastos, no? So ayan mga kabajads, at uh, tatanggalin na natin itong pinaka bolt ng oil pipe para maiusog natin mga kabajads, no? Tapos isusunod na natin itong pinaka engine cover, tapos itong pan at yung cover ng ating magneto. So ayan mga kabajads, no? So seventeen, ah, nineteen millimeter yung nut ng uh, magneto dahil ito yung carb type, no? So tapos gagamit tayo ng magneto puller. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, natanggalan natin yung rotor. So ayan yung kanyang stator. So may sunog yung isang magnetic coil. So ayan mga kabajads, so yung maitim na part, no? So sunog na yan mga kabajads. So yan yung ating papalitan mga kabajads, no? So yung kanyang mga malamang sa malamang yung mga pinagpalitan niya ay mga okay pa, no? Uh, ito ang dahilan kung bakit hindi nagcha-charge yung kanyang battery. So nadoblehan ng gastos si customer. Uh, nagpalit siya ng uh, regulator at nagpalit din ng battery. So hindi pa rin nag-charge. Uh, ito ang sira, yung kanyang stator coil, no? So kaya mas mainam talaga yung na-check muna natin bago natin palitan ng pyesa para hindi tayo madoblehan ng mga gastos mga kabajads, no? So yan yung mga simpleng idea kapag ka ganito ang nangyayari sa inyong unit. Uh, ugaliin natin na i-test muna bago magpalit. So ayan mga kabajads.
Okay, yan mga kabajads, no? So ito yung kanyang stator coil. Susunog na yung isang kanyang magnetic coil, no? So yan yung problema kung bakit hindi nagcha-charge yung battery. So ayan mga kabajads. Tapos ito pa yung masaklap, uh, sira din ang kanyang rotor, no? Sira na ang mga magnet, no? Na wala na yung mga cover. So isa pa sa uh, gastos din talaga ito, no, mga kabajads. Tapos ito yung ating bagong ipapalit na stator coil, no? So paano ba natin itetest to para aware din sa atin? Ah, itetest muna natin ng bago natin ikabit, no? Para malaman nyo mga kabajads. Sa pagtetest ng ating uh, charging coil, so ilalagay nyo yung multitester nyo sa two hundred ohms. Tapos dito sa mga socket yan, kahit magkabalik-baliktad yan, eh, susungkitin niya yan ng sa multitester, no? So ayan mga kabajads, no? So kung napapansin nyo, nagre-reading yan. Magre-reading yan ng five ohms pataas, no? Lahat yan mga kabajads. Yung tatlong kulay dilaw na charging coil, eh magre-reading yan ng five ohms pataas. So yan yung dapat na reading ng ating charging coil mga kabajads, no? So kung mapapansin nyo, gumagana lahat. So yan yung pagtetest ng ating charging coil, uh, para kapag ka ganun ang nangyari sa unit nyo na hindi nagcha-charge, eh, bago nyo palitan ng regulator, i-test nyo muna ang charging coil kung okay pa ba mga kabajads. So mapapansin nyo naman kapag ka may problema sa charging coil, uh, umiitim yung socket dun sa itong socket na tinetest natin, nagkakaroon ng sunog. So ibig sabihin yan, umiinit. So ayan mga kabajads yung problema nung customer natin ngayon, uh, yung kanyang charging eh mahina na. So nadoble-doble ang gastos niya mga kabajads.